Hello guys. Dito na kami nakapag-camping uh, sa may uh, Cariño. Ang hirap guys, sobra. Sa lakas ng uh, hangin, halos hindi namin ma-set up itong uh, tent natin. Ito yung uh, tent natin, maliit lang. Para naman sa uh, so dito lang din to guys sa may uh, Dingalan Aurora. Dito sa may Cariño. Ang linaw pa ng tubig. Malamig na pala. Kung mahilig kang mag-surfing, ito yung perfect time para mag-surfing uh, kayo guys. Yan. Dahil malalaki yung uh, alon. Woo! Holy. Sa, sa ano ka? Ang alat! Maalat guys, maalat. Tingnan natin natin. Sarap! Ang sarap guys! Isang maliw! Isang maliw!
Oh, tayo kanina!
Sarap.
Oo!
Grabe guys, ang, ang tataas ng mga alon oh.
Ang sarap, ang sarap, ang sarap! Ang sarap! Ang problema, masakit sa paa dahil yung ano, yung uh, tawag nito, yung mga yung mga bato guys, bato. So medyo masakit sa paa. Woo! <laughs> Nilalamig na ako, nilalamig na, nilalamig na. Woo! Grabe. Iba talaga yung mga bato sa ano, ano, sa dagat. Tayo, takbo! So dito tayo ano guys, dito yung uh, camping ano natin, camping site sa Cariño. Yan. Cariño Resort. So one hundred pesos lang guys per head. Tapos mas okay kung may dala kang uh, sariling tent. Kasi pag may dala kang sariling tent, pag maliit lang one hundred fifty. Pag malaki, ewan ko magkano. Pero it's better na magdala kayo ng sarili nyong tent. So si Tajong guys, tulog si Tajong. Napagod yata sa kanina. Tulog si Tajong guys, tulog. Ganda. Ito mga ganito guys, hindi ko alam kung magkano yung mga ganyan. Ito daw one thousand yung mga ganyan. Pero mas feel mo kasi yung uh, camping pag naka-tent ka. So mas okay talaga pag naka-tent.
Guys, uh, sila yung mga tumulong sa atin nag-set up ng uh, tent. Hello po sa inyo. Taga ano po sila? Taga taga saan po?
Miguel.
San Miguel, Bulacan po, no?
San Miguel, California, Bulacan.
Opo, kung natatandaan nyo guys, pumunta ako sa Madlum. Sa Madlum Cave.
Meeting you.
Opo.
Nice meeting you.
Nice to meet you po. Thank you. Thank you so much. Ingat po sila, ingat po. Opo. Kapit-bahay lang natin sila guys sa San Miguel. San Miguel, Bulacan. Galing tayo doon. Pupunta tayo ng uh, Madlum Cave. Tadyo. <laughs> Tadyo. Guys, maligo tayo. Sayang naman yung pinunta natin dito kung hindi tayo maliligo. Although malamig, pero very lang.
Ay, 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 mabasahin ni. Pwede kita ba?
Ang alat ng tubig. Ang alat ng tubig guys. Ang problema, may um, ano, may mga matatalim na bato sa ano, sa sa baba. So, masakit. Grabe guys, ang ang lalaki ng mga alon. Dito sa inaapakan ko, matalim yung ano, yung uh, bato. Ah, may ginamos lang siya guys, may, may ginamos siya itaas. Sakit. Di pa tayo.
Tinatakay tayo ng alon guys! Tinatangay tayo ng alon! Mayday! Oh, mayday, mayday! <laughs> Guys! Ouch! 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 Ay! Ang sakit! Ang sakit sa paa! Ang sakit sa paa! Look! Grabe guys! Ang sakit sa paa! Ang sakit sa paa! Hindi ako masyado makatayo dahil hindi ako makatayo dahil masakit sa ano, masakit sa paa. Oh. Sakit. Oh! Gusto kong tumayo. Ang problema, matatalim yung ano, yung uh, bato guys, yung bato. Ah. Ala, grabe. Wow! Wala masyado naliligo guys dahil takot. Malalaki kasi yung alon. Taka tsaka ma mahangin guys. Oh. Ay. Ang hirap naman maligo dito. Masakit. Ah, masakit sa paa. Kanina giniginawa ko guys. Ngayon hindi na dahil nga nakababad na tayo sa tubig. Sakit sa paa. Sakit sa paa. Sakit sa paa guys. Baka, baka malalim na dun sa, sa part na yun. Mahirap. Ala, nakakatakot. Baka, baka maano, ma, ma, malalim na doon.
Sarap! Ang sarap! Woo! Tachong! Guys, ang sarap! Ang sarap guys! Ang alat! Woo! Sarap! Tachong! Ay, malalim yata. Ha? Woo! Sarap guys! Ha? Ulam! Ano natin kaya? Ating row! Tingin tayo ng ano guys? Tahong! Wala, walang tahong. Ang sarap guys. Ano? Allah! Sakit. Akala nyo malalim, no? Eh. Grabe, grabe yung pait nung, ay, ano? Grabe yung uh, alat ng ano, ng uh, tubig. Ah! Pag, pag ano, malakas yung uh, alon, ma masakit guys, masakit! Yung mga bato matatalim. Woo! Buti na lang yung camera natin waterproof. Pero as much as possible guys, ayoko siya mabasa kasi nga meron tayong trust issues. <laughs> Trust issues! Ano, Chong? Alala ang akin yan. Kita chinelas mo, ligwa mo ka rin? Mani-mani. Ali, masakit din tayo. Go.
Tapos masakit pa sa mata guys. Masakit sa dila, masakit sa paa, masakit sa ma mata. Lahat masakit. Tama na. <laughs> Enough na guys, enough. Hmm? Sakit? Sakit. You know? Namula tayo guys, namula. Sakit. Pati sa sa paa. Woo!
Ay, kita
Wala. Sarap. Tama na guys, tama na. Masakit na, masakit na yung mga paa ko. Okay na, nakaligo na tayo. Grabe, grabe yung angat. Woo! Ang sarap. Woo! Woo! Ano yun? Nagpasa sa aking tenga.
Buwangon.
Para kami nagbabahay-bahayan ni Tajong dito guys. <laughs> Para kami nagbabahay-bahayan. Ma- malamig guys kasi nga mahangin pa rin. Tapos medyo naulan-ulan pa. Ewan ko, eh, parang na, na parang nandito yung uh, mata ng bagyo guys. Malakas ang hangin. Kaya inaantok ako. Ma- matulog muna tayo. So, tulog muna ako guys ha. Gabi na guys, gabi na, gabi na. Hanap nga tayo ng makakain. Alas sais. Alas sais na ng uh, hapon. Tama tayo. Ah. Ay. Parang nilalamig ako. Lakas. Malakas pa rin yung uh, hangin guys. Malakas pa rin yung hangin.
Ang lamig guys, ang lamig. Malamig. Kita na. Wala naman kay Kenny. Hmm.
Ano ba matapos mo?
So, nakabili tayo ng pagkain guys. Nakabili tayo ng uh, kanin tsaka ulam. So, pabalik na tayo sa ating uh, ha?
Bili tayo ng homemade eatery. <laughs> Homemade eatery.
Pabalik na tayo sa ating uh, camping site. Sige, Jong, ayusan mo na yan, Jong. Ang cute, guys, ang cute. Hanggang ngayon malakas pa rin yung uh, tawag nito, yung hangin. So hindi na natin makikita yung uh, dagat. Madilim na. Ah, Jong?
Masala mo, masala pala ka.
Na? Tarna mo. Oh, sige. So ayun guys, kakatapos lang nating uh, kumain at uh, konting pahinga, matutulog na ulit. <laughs> And uh, maaga tayong gigising at para makauwi na sa Pampanga. So ito yung higaan natin guys, oh. So yan lang. Yan lang ang higaan natin. Kaming dalawa ni Tajo. So ayun guys, good night. See you on next vlog. <laughs> Good night guys, good night.